So what's up mga keepers? Yan. Two days tayo hindi nakapag-update sa ating backyard or di nakapag-vlog dito sa ating backyard. Kaya tara, for this video mag-water change tayo dito sa two layer. Yan. Nilagay natin yung mga isda natin dito sa third layer. Yan. Yung G B T, Yamabuki, and yung P K B M natin. Yan. Gamit ko pa dito ng tubig ay yan, nawasan ang gamit natin. Natansya na kasi natin yung ating nawasa dito. Goods naman. Wala naman, di naman malakas yung chlorine niya. Or konti lang. Tansyahan lang kasi yan. May iba kasing lugar na malakas yung chlorine. Yan. Dito, water change pa natin yan. Mag-water change tayo dito. Then, dyan sa veiltail natin na may sakit. Goods na. Naka-recover na siya. Yan. Mahaba na yung kanyang pins, you know. Bumalik na sa dati. Yan. Ang suspetsa ko nito, di talaga to, wala tong sakit. Na pinutol lang ng female natin na veiltail. Yan, oh. Kasi sobrang tapang ng veiltail natin ito. Yan. Yan, oh. Sobrang tapang yan. Yan niya, inahabol yan ng tatlo. Hmm. Dito naman sa mga tropic, sa Dark Choco, yan. Dito linagyan na rin natin. Update tayo dun sa ating B K B M. Yan na siya, oh. May lumot na dun, oh. Yan yung dalawang breeder natin sa B K B M. Sa crossbreed natin. Green water na naman. Bilis mag green water dito. Yan, wala pa tong laman na dalawa. Dun. Yung mabuki natin. Yan. Yung golden blue tail. Yun, oh. Yung golden blue tail natin. Tagal mag-drop na. Ito yung dark choco natin. Yan. Linagyan natin ng mga male na maliliit para matusok na. Then ito, yung red eye natin. Ma-available pala tayo dito na P K B M ngayon. Yan, yung breeder. Naghanap yung breeder na P K B M yan, no. Ayaw makita. Nasa likod kasi. Yan, no. Mga full gold natin na kay galing kay Chris Jezreel, yan. Malalaki na. Kaunti lang yung kal dito, oh. Yung may mga itim, siselect natin yan. Parang mga lemonade ninja. Yun. Diretso ako pa dito. Doon, wala pa tong laman. Uy. Muntik nang sumobra yan, oh. Ganyan lang tayo mag dito. Yan.
Sobrang rumi na kasi ng tubig dito kaya water change na natin. Nanghina yung mga isda natin dito. Busy kasi tayo sa eskwelahan. Ngayon lang tayo may oras. Wala kasi tayo ngayong pasok. Kaya yan, mag-water change tayo. Kapag wala tayong pasok, nag-water change tayo syempre. Alam ko rin kayo rin, mga fish keeper eh. Ah, water change muna tayo. Dito pa. Yan, yan o. Baka muna natin. Yan. Lalagyan natin yan mamaya asin. Punuin muna natin tong lahat. Kaya dito muna tayo sa isda natin. Red choco. Mga red eye natin. Yan. May isang glittered. Mga pag green water na naman dito banda oh. Kasi na-out sila ng araw. Dito wala pa tong mga laman. Yung mga plants pa lang dito. Yan oh. Ito wala pa. Wala kasi magapi dito. Yan, medyo mal mahalabo na nga yung tubig natin. Dito oh. Linis-linis muna tayo ngayon. Ito pang tartigala natin, lilinisan natin to. Aalisin natin yung mga koridora yan, oh. Yung mga koridora dyan. Kuha natin yung isang fry ng P K B M. Yan. Lagay natin dito. Mga koridora natin dyan. Paano kaya mag-breed ng koridora? Yun, oh. May tatlong breeder ako doon. Hindi na nga dito makita yung screen, no. Sobrang labo na. Kaya yan. Linis natin yan mamaya. Kaya dito muna tayo. Tapusin muna natin to dito sa stand. Cheetah natin yan, oh. Murder tayo ng tubig. Wala dumating. Sayang. Bubumbayin sana natin, natin to ng tubig fix. Then yun na uh, rine-recover natin. P K B M natin available yan. Tripper gawin natin one K yan. You know. Golden blue tail natin yan. Mga nasa green water na. Lilipat na natin to sa grow tank kasi medyo maliit na tong lalagayan na to. Lilipat na natin to, aalisin natin yan dyan. Medyo malalaki na kasi sila, oh. Lipat natin dun. Itong dalawa na to. Lipat natin dyan sa dalawa. Mas, medyo masikip na kasi ito. Ayos lang to kasi konti naman. Yan, apat na pieces lang to. Four pieces yan na red choco. Goods lang. Ito lang kasi aalisin natin. Doon natin lalagay. Kasi medyo masikip na dito. Mga nasa eighteen pieces to and seventeen. Yan. Punuin lang natin dun. Ito. Ano. Yan lang tayo dito mag-water change. Then bukas lalagay natin yan ng isda. Pero pwede naman ngayon. Hindi naman yan mamamatay dyan kapag linagyan natin ng isda. Goods naman yan.
Subok na natin to, kaya ayan. Pero yung mga ito nyo dyan, baka try nyo rin to. Baka malakas yung chlorine dyan sa inyo. Huwag nyo itong tatry ha. Baka mamatay yung isda nyo. Hindi kaya, hindi kayanin ng isda nyo yung chlorine. Dito kasi sa amin, konti lang yung chlorine dito. Kaya ito yung mga gamit ko. Wala naman, goods naman. Yung mga halaman pala, yan na. Yan o. Tumaas na. Yan. Goods naman. Wala naman problema sa plants natin. Wala naman namatay. Yan. Hanggang dito na lang guys yung ating update guys sa ating backyard. Yan. Tapusin muna natin itong paglinis natin dito sa ating. Kaya update na lang, update ko na lang kayo kapag natapos natin tong water change. Yan. Thank you guys. So, ayan, natapos natin itong mga aquarium. Then dun, sinabay na rin natin linisan. Ito na lang na isa. Kaya tara, lagyan natin ng rock salt. Yan yung ginagawa ko dito kapag bang water change tayo. Naglalagay tayo ng rock salt or asin. Ano? Ayan. Okay, lagay lang tayo ng rock salt. Dito, lagyan na rin natin to dito. Ayan. Dito medyo marami kasi thirty gallon. Dito, ayan. Lagay-lagay lang ng asin. Ayan. Para yung lalagay dyan natin ng mga isda. Ayan. Yung mga nakasabay pa nga na ito. Asin muna natin. Ano. Tayo lang natin to. Medyo haluin lang natin yung tubig. Wala pa naman yan dyan mga isda. Para yung nilagay natin na asin, mahalo na. Mabilis matunaw. Yan. Para bukas lagyan natin to ng isda. Ano? Goods na yan. Pwede na lagyan ng isda. Bukas ko na lang yan lagyan. Yan. Tapos rin tayo sa pag-water change ngayon. Ito green na naman, oh. Yan. Ito natin. Diyan natin lalagay yung mga available natin na isda. Yan yung mga breeder na iba. Diyan natin lalagay ulit. Dito ilalagay natin ito yung mga fry ng full gold. Balak ko kasi dito na lang ilagay itong full gold dun sa malaki. Kasi dun sila mabilis lumaki. You know. Kaya guys, nandito na lang yung ating update guys. Kaya update ko lang kayo dito sa ating water change kung dati natapos na. Kaya tara, kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.